Ngayon ay magtuturo ako ng panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng dalawampu't apat oras. Ito ang lihim na panalangin sa Birhen ng Lourdes na hindi sinasabi ng mga pari sa publiko. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano ito gumagana at kung bakit napakabisa nito sa pagbabago ng inyong kapalaran. Kayo ay makakatanggap ng kapayapaan na hindi ninyo akalain, ng solusyon sa problema na matagal nang bumabagabag sa inyong isipan, at ng himala na magpapangiti sa inyong mga puso. Ang panalangin na ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo na nananampalataya at naghahanap ng pagbabago. Ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda para sa inyo ng isang biyaya na higit pa sa inyong inaasahan. Nakikita ko na kayo ay may mabigat na pinagdadaanan, at alam ko na handa na kayo para sa pagbabagong hatid ng panalangin na ito. Ang pananampalataya ninyo ang susi, at ang lihim na panalangin na ito ang magbubukas ng mga pinto. Sa Lourdes ay nalaman natin ang kahalagahan ng pagpapakumbaba at pananampalataya sa Birhen. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa Mateo pito, pito, humingi kayo at bibigyan kayo, maghanap kayo at makakakita kayo, kumatok kayo at bubuksan kayo. Ito ang pundasyon ng lahat ng ating panalangin. Hindi ito basta-basta salita, ito ay pangako ng Diyos na dinadaanan ng ating mahal na ina. Ang mga santo ay nagsasabi na ang panalangin na galing sa puso ay nakakaabot sa pinakamataas na kalangitan. Naaalala ko ang mga turo ng Papa tungkol sa kapangyarihan ng pananampalataya. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, naramdaman ko mismo ang kapangyarihan ng panalangin at ang malalim na presensya ng Birhen, na nagpapatunay na ang mga himala ay totoo at nangyayari pa rin sa ating panahon. Sa tuwing nakikita ko ang mga testimonya ng paggaling, ng pagbabago ng buhay, lalong lumalalim ang aking pananampalataya. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at ng lahat ng mga tapat na devotos tulad ninyo na patuloy na sumusubaybay sa ating mga panalangin. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, na may mabigat na pasanin, at nais niyang gumaan ang inyong loob. Kayo na palaging nagko-comment dito, magbabago ang inyong buhay. Kayo na patuloy na nananampalataya sa kabila ng pagsubok, handa na ang inyong biyaya. Kayo na nahihirapan sa sakit, sa karamdaman na matagal nang bumabagabag sa inyo. Lahat ng nawala ng trabaho at hindi alam kung saan kukuha ng pantustos sa pamilya. Sino mang hindi makatulog sa problema, sa mga alalahanin sa utang, sa pamilya, sa kinabukasan. Lahat ng dumaan sa pagsubok sa relasyon, sa pagkabigo sa pag-ibig, o sa pagkawala ng mahal sa buhay. Ang panalangin na ito ay para sa inyo. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, sa bawat isa sa inyo na magtitiwala. Kayo ay gagaling sa loob ng pito araw sa inyong karamdaman. Lahat ay makakatanggap ng biyaya sa loob ng labing apat na araw, maging ito ay pinansyal, emosyonal, o espiritual.
Ang inyong buhay ay magbabago sa loob ng dalawampu't isa araw, magkakaroon kayo ng bagong pag-asa at bagong direksyon. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, basta buong puso ninyong idasal ang lihim na panalangin na ito. Sa panahon natin ngayon, maraming pagsubok na humahamon sa ating pananampalataya. Ang modernong mundo ay puno ng ingay, distractions, at pagdududa. Maraming tao ang nakakaramdam ng pagkaisa, ng kawalan ng pag-asa, at ng pagkabigo. Ang paggamit ng social media, ang paghahanap ng instant gratification, ay minsan nakakapagpalayo sa atin sa Diyos. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, nananatili ang kapangyarihan ng pananampalataya, ang kapangyarihan ng panalangin. Ang debosyon sa mahal na Birhen, lalo na sa Birhen ng Lourdes, ay nagbibigay sa atin ng sandigan, ng kalinga na hindi kayang ibigay ng mundo. Ito ay tulad ng isang payapang oasis sa gitna ng disyerto, isang kanlungan kung saan natin mahahanap ang kapayapaan at paggaling. Ipinapaalala sa atin ng Birhen ng Lourdes ang kahalagahan ng pagbabalik loob at ng patuloy na pagdarasal, na siyang solusyon sa maraming problema ng modernong buhay. Kung nahihirapan ka sa paghahanap ng kahulugan, o pakiramdam mo ay nawawalan ka ng direksyon, ang panalangin na ito ang magbibigay sa iyo ng linaw. Naaalala ninyo si Santa Bernadette, isang simpleng batang babae na pinagpakitaan ng mahal na Birhen sa Lourdes. Siya ay may sakit at hirap din sa buhay, ngunit ang kanyang pananampalataya ay napakatibay. Itinuro sa kanya ng Birhen ang kahalagahan ng pananalangin para sa mga makasalanan at ang pag-inom sa tubig ng balon. Ang kanyang pananampalataya at pagsunod ang nagbukas ng daan sa libu-libong himala. Tulad ni Santa Bernadette, hindi natin kailangan ng komplikadong formula o matatalinong salita. Ang kailangan lang ay tapat na puso. Ang kanyang buhay ay patunay na kahit sa pinakasimpleng kalagayan, ang Diyos ay kumikilos sa pamamagitan ng pananampalataya. Naaalala rin natin si San Jose, ang patron ng mga manggagawa at pamilya. Sa gitna ng pagsubok sa kanyang buhay, pinagtiwalaan niya ang kalooban ng Diyos at pinrotektahan niya ang banal na pamilya. Kung nahihirapan ka sa iyong trabaho o sa iyong pamilya, tulad ni San Jose, magtiwala ka sa pangako ng Diyos sa pamamagitan ng Birhen. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pananampalataya ay hindi lamang pag-asa sa kabila ng kawalan, kundi isang tiyak na pagtitiwala sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Ang mga himala ay patunay na ang kapangyarihan ng Diyos ay tunay, at ang panalangin ay ang ating tulay sa Kanya. Ang banal na kasulatan ay puno ng mga aral tungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Sa Filipos apat, anim tandang bawas pito, sinasabi, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay ay ipanalangin niyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan na may pasasalamat.
Ibig sabihin, bawat alalahanin, bawat pangarap, bawat pangangailangan, ay ilapit natin sa panalangin. Ito ang mensahe ng Birhen sa Lourdes: magdasal, magpenitensya, at magbalik loob. Ang mga mensahe ni Santa Bernadette ay hindi lamang para sa kanyang panahon, ito ay para sa ating lahat ngayon. Ang buhay ng mga santo ay nagpapakita kung paano nila isinabuhay ang mga turo ng simbahan sa pamamagitan ng panalangin. Halimbawa, si Santa Faustina na nagturo sa atin ng Divine Mercy. Ang kanyang debosyon sa awa ng Diyos ay nagpapakita na ang panalangin ay hindi lamang paghingi kundi pagtitiwala sa walang hanggang habag ng Diyos. Ang bawat aral na ito ay may praktikal na aplikasyon sa ating buhay. Kung nahihirapan kayong magpatawad, kung puno kayo ng galit, ang paghingi ng Divine Mercy ay maaaring magpabago ng inyong puso. Kung ang sakit ang inyong pinagdadaanan, ang pagtitiwala sa awa ng Diyos ang magpapagaling. Ngayon, handa na ba kayo para sa lihim na panalangin na magbabago sa inyong buhay? Ang panalangin na ito ay direktang binubulong ng mahal na Birhen sa mga puso ng mga taong tunay na naghahanap ng pagbabago. Hindi ito matatagpuan sa mga aklat dasalan, kundi sa malalim na koneksyon sa kanyang Immaculate Heart. Ito ay isang panalangin ng ganap na pagtitiwala at pagsuko. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na payak ang panalangin, ang unang bahagi ng panalangin na ito ay isang simpleng pagkilala. O Birhen ng Lourdes, inang aming ina, ikaw ang aming pag-asa. Sa iyong kalinga, ako ay nagtitiwala. Ulitin ito ng tatlong beses sa kaibuturan ng inyong puso. Pakiramdaman ang bawat salita. Pagkatapos nito, isipin ang inyong pinakamalaking problema, ang inyong pinakamalalim na hinanakit, o ang inyong pinakamataas na pangarap. Ibigay ito sa Kanya. Ito ay tulad ng ginawa ni San Antonio na nagtitiwala sa Diyos para sa kanyang mga hinahanap. Ang pangalawang bahagi ay isang matinding paghingi ng tulong na may buong pagtitiwala sa kapangyarihan ng Birhen. Sa ilalim ng iyong Immaculate Conception, O Birhen ng Lourdes, ako ay lumalapit. Sa iyong dalisay na puso, inihahabilin ko ang aking buhay at ang lahat ng aking problema. Naway ang iyong kapangyarihan ang magpatotoo sa awa ng Diyos sa akin. Ipanalangin mo kami, O Ina, sa lahat ng aming pangangailangan. Ang pangatlong bahagi ay isang pangako ng pagbabago ng puso at pagpapasalamat na siyang pinakamahalaga. Ito ang bahagi na nagbubukas ng pinto sa mga himala dahil ito ay pagpapakita ng tunay na pagbabalik loob. Tulad ng ginawa ng isang may sakit na gumaling sa Lourdes na nagbalik loob at nagpasalamat sa Diyos. O mahal na Birhen, salamat po sa iyong pakikinig. Sa pamamagitan mo, naway ang kalooban ng Diyos ang mangyari sa aking buhay. Nangangako akong magpapakumbaba, magdarasal, at magiging instrumento ng iyong pag-ibig sa mundo. Amen. Ang panalangin na ito ay dapat mong dasalin sa loob ng siyam na magkakasunod na araw bilang isang lihim na novena. Ito ang banal na numero para sa novena na nagpapatibay sa inyong pananampalataya sa Birhen.
Sa bawat araw, maglaan ng tahimik na oras para sa inyong sarili, at sa harap ng isang imahe ng Birhen ng Lourdes kung mayroon kayo, idasal ang panalangin na ito ng tatlong beses. Sa pagtatapos ng siyam na araw, makikita niyo ang pagkilos ng Birhen sa inyong buhay. Ito ay hindi lamang isang pagdarasal, kundi isang transformasyon ng inyong buong pagkatao. Ito ay parang isang paglalakbay na magdadala sa inyo mula sa dilim patungo sa liwanag, mula sa pag-aalinlangan patungo sa katiyakan. Kaya nga, idasal natin ito ng sama-sama ngayon. Ibigay ang inyong mga pasanin. Ilabas ang inyong mga hinanakit. Isumbong ang inyong mga pangangailangan. Naway ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu, sa pamamagitan ng Mahal na Birhen, ang bumaba sa inyo. Damhin niyo ang init, ang kapayapaan, ang pag-asa na dumadaloy sa inyong mga puso. Ang Birhen ay narito, kasama natin, nakikinig sa bawat panalangin. Ang kanyang puso ay bukas para sa bawat isa sa inyo. Hayaan niyong mangibabaw ang pananampalataya sa lahat ng pagdududa. Ang mga anghel ay nakikinig. Ang langit ay nakangiti. Ang mga himala ay dumarating. Tanggapin niyo ang biyayang ito. Tanggapin niyo ang pagpapala na inihanda ng Birhen para sa inyo. Magtiwala kayo ng buong puso, at makikita ninyo ang kapangyarihan ng panalangin na ito. Ang pagbabago ay nagsisimula ngayon. Ang paggaling ay dumarating. Ang inyong mga panalangin ay dininig. Ito ang oras para sa pagbabago. Ito ang inyong pagkakataon na maranasan ang kapangyarihan ng lihim na panalangin na ito. Ngayon na ang tamang panahon para tanggapin ang biyayang inihanda ng mahal na Birhen para sa inyo. Ang panalangin na ito ay magpapatunay sa inyo na ang Birhen ay laging kasama ninyo, nagmamahal at nagbibigay ng pag-asa. Panahon na para gumaling ang mga sugat. Panahon na para magkaroon ng kapayapaan. Panahon na para matagpuan ang mga sagot sa inyong mga katanungan. Lahat ng pangako ay matutupad sa bawat isa sa inyo na patuloy na magtitiwala. Hindi kayo nag-iisa. Ang Birhen ay kasama ninyo sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Huwag kalimutang isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo at para magpatotoo kayo sa inyong pananampalataya. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes. At I share sa siyam na tao, ang sacred number ng novena, para mas marami pang Pilipino ang makinabang sa lihim na panalangin na ito. Patuloy tayong magdarasal para sa bawat isa, sa ating mga pamilya, at sa buong mundo. Sa susunod nating pagtitipon, tatalakayin naman natin ang kapangyarihan ng Rosaryo sa mga oras ng matinding pagsubok. Patuloy tayong maging instrumento ng pag-ibig ng Diyos. Naway pagpalain kayo ng mahal na Birhen ng Lourdes. Amen.